Ayan. It's the lunch time na, 12 na kasi. Parang nagutom ako, hanggang gabi na ako kakain ito. So yung mga mamshi, kung kailangan nyo, sa Ritaka Rice. Ayan. Tapos nagpakulo ako ng tubig. Kailangan natin ng lagyan ng tubig na mainit. Ayan po, kung hindi nyo nakikita. Tapos, wait lang ah, kukuha lang ako ng kutsara. Para mahalo natin. Ayan, tumigas na ito. Ulam naman kasi kami. Ako lang mag-isa dito sa bahay kasi may emergency yung mga anak ko sa probinsya, sa tatay nila. Pero hindi ko nakasasabihin yan. Pero sana mag-ingat siya lagi. Naawa naman ako sa mga anak ko na hindi sila nakatulog. May story time tayo bago ako ano, wait lang. Dahil sa papa nila, hindi naman natin masabi yung disgrasya, no? Ano kasi, nakatali pa ako sa baywang ko. Hindi naman natin masabi yung disgrasya, naawa naman ako sa mga anak ko na ura-urada. Hindi sila nakatulog talaga. Nagluto pa ako ng breakfast nila pero hindi sila nakapag-breakfast. Ayan, oh. Wala tayong magawa eh, ganun talaga. May disgrasya talaga. So, hindi sila nakakain. Maiyak sila. Siyempre, papa nila yun. Kasi kaso ng ano nila, umuwi sila sa ano, lugar ng papa nila. Kaya, ay, kita yung kilikili ko maitim. Ano, message ko sa kanya, mag-ingat lang siya lagi. Siyempre, kung kahit naman ano, wala na kami. Ganun talaga ang buhay. Sana mag-ingat siya palagi. Nadisgrasya kasi sa motor yung papa nila. Kaya, Sana makita mo naman yung ano ng mga anak mo. Mag-ingat ka palagi. Sana hindi na, puro sana. Huwag ka nang uminom. Kasi kung nakita mo lang yung ano, nakita mo lang yung ano ng mga anak mo, umiiyak sila. Sana mag-ingat ka. Tsaka iwasan na mag-ininom, matanda na tayo. Dapat hindi na tayo umiinom. Ang hirap kasi. Hindi na tuloy sila nakakain ng niluto ko. Kawawa naman yung mga bata. Dapat hindi na lang sa ano, iwasan mo na mag-inom-inom kasi mahirap ang buhay. Mag-ingat na lang. Uminom na, hindi ko naman pinagpabawalan na uminom. Uminom ka lang sa bahay. Kasi yan na rin yung ano mo eh. Simula pa noon yan na lang umiinom. Pero sana mapanood mo ito. Kasi alam mo, naawa ko sa mga anak ko. Wala silang tulog. Papasok pa yung bunso ko. Maaga pa akong nagising para kumain. Pero alam mo, hindi sila nakakain dahil sa nangyari sa'yo. Sana maisip mo yung ganun. Kung nakita mo lang yung mga anak mo na nag-worry sa'yo, sana mapanood mo to. Kasi kawawa sila. Alam mo naman na mahal ka nila, pero sana ingatan mo. Nagtatrabaho sila lahat para tumulong din sa'yo, pero mahirap rin yung ganun na madisgrasya ka kasi hindi na nila naisip na kumain. Kaya hope na maintindihan mo na ano, mag-iingat ka lagi, may edad na tayo. Dapat iingatan natin yung sarili natin. Ay, nako. Parang naano tuloy ako sa mga bata. Hindi na sila nakakain ng almusal.
Mga matanda, matanda na tayo. Kasi matanda na tayo, alam na natin yung ginagawa natin. Mag-ingat tayo sa sarili natin. Kung nakainom tayo, edi doon na tayo sa bahay. Kawawa naman yung mga bata, hindi sila nakakain. Imbes nakakain pa sila, hindi na sila nakakain. Sana baguhin mo na yung sarili mo kasi kawawa yung mga bata. Hindi sila nakatulog. Umiiyak sila. Kawawa naman. Ayan, thank you for watching.
God bless us all. Thank you. Don't forget to like and subscribe my channel, Mommy Mona Vlog.